Ayan, may order akong empanada, apat. Ayan, ang gawa, gumagawa siya.
Binidyo na talaga ni ma'am.
Ako, binidyo na ni ma'am.
Oo.
Lapit ka ma'am, lapit.
Huwag niyo po kami.
Nasaan yung asawa mo? Naligaw ako. Nahanap ko doon. Nakarating ako doon sa dulo. Nakita ko yung matangkad na babae. Sabi ng asawa ko, eh, hindi yan naman yan eh. Hanapin mo. Ay, ito nakita ko. Sabi ko, parang hindi siya, da, di ba matangkad?
Lumiit na yung asawa ko.
O di ba may video ako sa inyo noon last year, may video rin ako. Sabi ko, ba't parang lumit? Pinagmamasdan ko, baka naman nagkasakit yung lumit. Sabi ko. <laughs>
Hindi, nasa ano yan, nasa practice po.
Nagpa-practice po sa church.
Church.
Ah. Ayan, ang suki namin. Isang taon namin hinintay ang empanada niya. Ngayon, ang haba ng pila, pinakadulo pa ako. Last pala ako.
Buti nga, umabot ka ma'am.
Oo, apat ang aking binibili. Sa mga anak ko naghihintay ngayon. Eh, buti na lang nakaabot pa ako ng apat. Last na pa.
Last.
Ayan, oh. Hmm. Ganyan ang ginagawa. Ilocos empanada to. Isang taon ko siyang inintay. Ayan, sa wakas. Pero napakaraming tao ngayon, hindi katulad last year.
Oo nga po, grabe.
Di ba? Kaya dagdagan mo na.
Ma'am, sold out na. Sold out na po.
O, sold out na. Kanina pa sold out.
Naka-reserve na lahat po ito.
Oo. Ang tagal namin, nag-, ang tagal, ang dami namin nakailera kanina. Tingnan mo na may.
Baka kulang pa nga ito, ma'am. Baka kulang na.
Next time, dagdagan nyo na. <laughs> Yung kahit yung pinagtabasan na. <laughs> Pwede pa raw yung kahit pinagtabasan kasi ang sarap talaga ng empanada nila.
Kuya, pwede pa yan. Ba, sige na.
Hmm?
May naka naghihintay sila, ma'am.
Kuya.
Bu- ngayon pa palista ka na para bukas. Para ikaw ang mauna.
Uwi, uwi na uwi na po ako bukas ng Abu Dhabi eh.
Aro, Diyos mio, Abu Dhabi pa pala siya.
Madami pala sila, ma'am.
Kaya nga kuya, sige na. Baka naman.
Baka hindi na magkasya, ma'am.
Ayan, oh.
Kasya yan kuya, kasya yan.
Saan natin makikita yan, ma'am? Sa ano?
Walo pa yung naka ano.
Saan natin makikita yan? Saan natin makikita dapat?
Sa ano, sa Lutong Manyaman. Sa YouTube, Kapampangan.
Ah, Kapampangan? May keme.
May Kenny, Manyaman Kenny. Mas manyaman yan.
Manyaman.
<laughs>
Doon ka rin ko po. Yung Pampanga.
Kaya kami, San Luis.
Ah, San Luis.
Kan oo, no rin ka. Kapampangan ka naman.
Oo.
No rin ka.
Masantol.
Ay, Diyos ko. Hindi ka mag-anak ng asawa ko. Campo, Masantol, Campo, Sanchez, makanyan.
Karna rin ka, karna rin ka mag-anak na eh.
No ka ka rin. San Nicolas?
Sa Nicolas.
San Nicolas, nalo apelido.
Garcia, ala rin Garcia.
Alan Garcia. Ito ang asawa ko, Chuketa, po, papunta lang kay Kenny, po, kakilala na na. Hindi ka mag-anak na sa, sa Masantol naman.
Ah.
Owa, karino mga Ocampo, ampong Sanchez la eh, Ocampo Sanchez.
Oo.
So, pabanwa na.
Ngayon, ngayon ka po may kapunta kayo na eh.
Ano anong kene? Mas isang taon pabanwa na lang paninayan ng empanada da rin last year. <laughs> Last year, panto ng kepin ng asawa na.
Oo.
O, melatiya ako. Ikikita ng babae, wala sabi ko, melatiya.
Lumiit daw yung asawa mo, si Lara.
Uh, <laughs> Sabi ko, nakarating ako sa dulo kasi yung babae matangkad.
Si Lara. Wala. Nagano.
Sabi ng asawa, hindi yan.
Tangkad.
Sabi niya, hanapin mo, <laughs> naghanap ako.
Nasa ano, nasa practice.
Hmm. Nakwento na ako, kapampangan pala itong narito eh.
Oo.
Dati siya lang at saka yung asawa niya.
Kaibigan lang namin, kaibigan. Kaya tumutulong kami.
Ka kaibigan mo siya.
Kaibigan namin.
Oo nga, dagdagan mo ang kalan mo para mas marami ang kita nyo.
Matalik na kaibigan. Hindi namin kayang gayahin yung timpla niyo.
Dapat marami kayong tigamasa.
Oo nga po.
Oo. Ayan oh. Luto na, luto na yan. Ayan na. Sarap. Tignan mo naman, ang dami pang tao. Anong oras na? Mag-alas alas onse na. Marami na, matagal kami naghintay sa daming bumibili. Ayan oh. Narito kami sa night market dito sa ano, sa Al Ain. Ang daming nagtitinda, sari-sari. Pero ito ang pinaka ano, pinaka mabili.